Matapos kilalanin bilang isa sa Seven Wonder Cities in the World, pinangangambahan naman na mawala ang minanang kultura sa Vigan, Ilocos Sur. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Kilala ang kalesa bilang King of the Road sa lungsod ng Vigan, Ilocos Sur, ang pangunahing transportasyon mula pa noong panahon ng Kastila o ikalabing-anim na siglo. Ito rin ang ginagamit na transportasyon ng mga turista at ng mga mamamayan sa Vigan. Subalit kasabay ng pag-unlad at pagkilalang natamo ng Vigan bilang isa sa Seven Wonder Cities sa buong mundo ay ang unti-unting pagbaba ng bilang ng mga kutsero sa lugar, sa kabila ng pagdagsa ng mga turistang nagnanais maranasan ang sumakay sa kalesa. Ayon sa mga kutsero noong two thousand ten, umabot sa mahigit three hundred sixty na mga kutsero sa Vigan City na inililibot ang mga turista. Ngunit sa ngayon aabot na lamang sa isang daan at dalawampu ang mga kutsero dahil karamihan sa kanila ay pinili na lamang na mamasada ng tricycle.
Daytoy dati kalesa laeng. Tatan tricycle la dagumiten sen dagiti umay nga turista nga dayjay may banda, dayjay may luglugan dan isu da met ti paglugan da ngagpasyaren.
Maging ang kilalang pottery industry sa Vigan ay nanganganib na ring mawala dahil kakaunti na lamang umano ang bumibili ng paso at banga. Ayon kay Mang Fidel Go, ang pioneer ng pottery industry sa naturang lugar, nakilala rin ang Vigan sa paggawa ng magaganda at matibay na tapayan o kilala bilang burnay sa mga Ilocano. Kumpara nung nag-uumpisa pa lamang ang paggawaan ng tapayan, ay marami silang sinusuplayan na mga probinsya kabilang na dito sa Pangasinan, Metro Manila, ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Madalas din na dinadayo pa umano ang kanilang paggawaan. Noong two thousand ay nag-e-export pa sila ng tapayan sa ibang bansa, gaya ng Belgium, Australia, Korea, Thailand, France at iba pa. Ang pangunahing kalaban umano nila ay ang mga lalagyan ng tubig o mga imbakan ng pagkain na gawa sa plastic. Sa ngayon, kakaunti na lamang ang bumibili ng tapayan sa kanilang lugar. Ang madalas na ginagawa ng mga turista ay pumupunta sa kanilang paggawaan ng tapayan at nagpapakuha na lamang ng litrato at nagbibigay ng donasyon kung magkano ang kanilang ibig na ibigay sa may-ari ng paggawaan ng tapayan. Kaya naman panawagan ng mga ito sa lokal na pamahalaan na tulungan silang mapanatili ang nakagisnang kultura na siyang naging daan upang makilala sa buong mundo ang kanilang lugar. Mula Vigan City, Grace Doctolero, U N T V News Worldwide.